May amoy na mantika na nasunog at lupa ang unang pumalubog sa ilong ko nang bumaba ako sa jeep patungo sa baryo. May kasabay na abo ng siga at malamlam na halimuyak ng sampalok na parang nagbabala sa akin na huwag magmadali. May tunog ng paa sa tabla, mabagal at malutong, at may isang iglap na tila may kumatok sa loob ng dibdib ko. Ako si Mara, vlogger na naglilibot sa mga paupahan at lumang bahay sa Cebu para sa isang serye ng mga totoong kwento. Nasa baryo kami dahil may naiulat na kakaibang pangyayari at sinabi ng kapitbahay na hindi basta-basta dapat pumapasok ang mga dayuhan dito. Ang lugar ay maliit, puro paupahan at mga tindahan ng tinapay, at may isang lola na hawak ang susi ng maraming pinto ng bawat kwarto. Sa unang gabi, habang inaayos ko ang kamera, may isang malakas na dagundong sa kisame, parang bumubuhos na maliliit na bato. At kasunod nito, isang amoy na para bang bakal at mamasaing karne ang pinaghalo. Hindi ako nakatulog ng maayos. Sinimulan kong mag-record dahil akala ko trabaho lamang ito. Ngunit ang mga sumunod na araw ay nagbago ng lahat. May C C T V kami, may audio, may testimonya, at aalisin ko ang pagtataka mo sa huli. Manood ka hanggang katapusan. Humihinga ako habang iniikot ang kamera sa loob ng kwarto. Ang sahig ay may mga bakas ng bakya at may mantsa na parang nabuhusan ng langis. May lumang lamparang nagkikislap sa sulok na nagbibigay ng dilim na nagwawalang saysay. Nagtanong ako sa mismong lola sa tindahan sa kanto, si Lola Inday, kung may napansin siya. Tumango siya, huminga ng malalim at sinabing may mga bagay daw na nagbabalik mula noong wala na ang dalawang magkapatid na babae sa kabilang dulo ng barangay. May manunugi sa lugar namin, sabi niya, at tumingin ng diretsyo na parang tumitikas sa akin ang kwento. Hindi niya sinabing aswang na agad, may pagkahaya sa labi niya, may pagkababala sa mata. Nagpunta ako sa bahay kung saan sinabi ng mga kapitbahay na dumaan ang mga kakaibang amoy. Ang unang insidente na nagpabago sa lahat ay nang natagpuan nila ang mga maliliit na sako na may kakaibang tandang amoy na nakalagay sa bakuran sa likod ng lumang tindahan ni Mang Ramon. Ang sako ay may maliliit na butas at may tila bakas ng dugo na tumulo sa ilalim. Hindi nila binuksan agad. May nagsabi na baka hayop lamang. May isa na nagtanong ng malakas at may ibang kumulog sa haligi ng bahay at napahinto ang hangin. Sinimulan kong mag-interview at naglakad ako sa baryo may bitbit na mic at kamera. Nakilala ko si Ate Liza na nagbebenta ng puso ng tinapay sa tapat ng simbahan. Nakita ko agad sa mukha niya ang pagod at takot. Tinuro niya ang isang bakuran na puno ng maliliit na bakya at sinabing may nakita raw siyang kumikilos na parang balat noon na gabi. Hindi hayop, sabi niya, para siyang tao pero hindi na tao. Narinig ko rin si Kapitan
Dado na naglabas ng opisyal na tono, ngunit may tinatagong pagdududa sa mga mata.
"Nag-iingat kami," sabi niya. Nakita ko si Pulis Mateo na nag-iikot at kumuha ng litrato gamit ang cellphone. Nakita ko si Tubero Sol na may dalang sako ng putik at si Aling Marites na palaging humahawak sa kwintas ng santo. Ang mga pangalan na ito ay hindi lamang kumakatawan sa mga saksi. Bawat isa ay may papel sa kwento na unti-unting babangon. May C C T V footage ng tindahan ni Mang Ramon na nagpapakita ng isang anino na dumaan sa gilid ng frame bandang hatinggabi. May audio din na nagre-record ng malumanay na humuni na hindi ko matukoy kung tao o hayop. Pinaghahalo ko ang dokumentaryo at ang confession sa bawat tape na kinukuha ko dahil nararamdaman kong may dapat malaman ang mga tao. Backstory ko. Lumaki ako sa lungsod ng Cebu, anak ng simpleng magulang na nagmamay-ari ng maliit na paupahan. Minsan nagtrabaho ang nanay ko bilang tindera at ang tatay bilang tubero bago siya pumanaw. Nang mamatay ang tatay ko, napilitan kaming magbenta ng ilan sa aming mga gamit at ako ang naghanap buhay bilang vlogger para makatulong. Mula pagkabata, mahilig na akong mag-obserba. Nakikita ko ang mga detalye na di napapansin ng iba. Nag-aral ako ng mass communications pero hindi ako nagtapos dahil kailangan kong kumita agad. Ang lumang kwarto na inuupahan ko noong nagsimula ako ng channel ang pinagmulan ng maraming aking content at doon ko unang naengkwentro ang mga kwento ng kapitbahay tungkol sa mga aswang at manunugis. Nakaranas ako ng pagkawala rin ng taong malapit sa akin. Nawalan ako ng pinakamatalik na kaibigan na lumisan palabas ng bayan at hanggang ngayon hindi ko malaman kung tunay ba siyang nagpasyang umalis o may nangyari sa kanya. Yung kawalan na iyon ang nagtulak sa akin na maghanap ng paliwanag at minsan magkamali sa pagsubok na makuha ang atensyon ng viewers. Ngayon, nasa harap ko ulit ang isang baryo na puno ng tinig ng nakaraan at ako ang nagdadala ng ilaw ng dokumento para subukang alamin ang katotohanan at panagutin ang mga di maipaliwanag sa mata ng pulis at ng mga tao. Ang antagonista sa kwento ay hindi agad malinaw. May tao sa baryo na may bigat ng mga lihim. Siya si Bernadette, ang babaeng tinutukoy ng marami bilang dalagang mananugis na umalis isang dekada na ang nakalipas at ngayon ay sinasabing bumalik. Ang kwento tungkol sa kanya ay may puwersa ng alamat at pagkawatak-watak. Noong bata pa siya, madalas siyang makita sa tabing ilog na naglilinis ng tela at may mga kwentong hindi magagandang nangyari sa kanyang pamilya. Naging mapag-isa siya at madalas ay hindi tinatanggap ng ilan dahil sa kakaiba niyang ugali at paningin. Lumabas na may dalawang magkapatid na babae na nawala dati at maraming humuhula na may kaugnayan si Bernadette. Ngunit hindi simple ang hatol. May nakasulat na kasaysayan sa barangay kung saan siya nakapagligtas din minsan ng isang bata mula sa baha at may nagtatangi sa kanya na parang buhay at patotoan.
Kamatayan ang sinasalahin sa kanya,
Siya ay thirty hanggang forty taong gulang ngayon, maputi ang balat, may mahabang buhok at may mga peklat sa mga kamay. Ikinikulong siya sa mga usap-usap at sa mga lihim ng pamilya na hindi basta ibinubunyag. Maraming nagtatanong kung siya ba talaga ang bumaril sa pag-uwi ng mga kaluluwa ng baryo o siya ba ay ginawang simbolo ng takot upang maitago ang tunay na salarin. Ang backstory niya ay lumutang sa pagitan ng habang buhay na pighati at ng malalim na pangangala na tinabunan ng dugo at amoy ng lupa. Pagdating ng ikalawang bahagi ng kwento, pumasok ang unang serye ng mga microconflicts sa loob ng paupahan. Ina-set up ko ang kamera at naglalakad sa bakuran, nakikipag-usap sa kapitbahay, nagre-record ng mga detalye ng tubo na iniwan sa ilalim ng hagdan. May argumento sa pagitan ni Mang Ramon at ng isang misteryosong lalaki na nagngangalang Arturo. Simula rito, nagkaroon ng tensyon sa mga usapan sa tapat ng tindahan. Ano pa talaga ang nasa loob ng mga sako? Tanong ni Mang Ramon. Hindi ko nabubuksan dahil takot, sagot ng isa sa mga anak niya, si Nilo. Pero kung may dapat malaman, dapat ipaalam, sabi ni Kapitan Dado na naroon sa lugar. Mabilis nagkaroon ng maliliit na eksena ng pagtutol at pagtatanggol. Sa loob ng usapan, may mga maliliit na tunog ng palakpak ng hangin sa lumang bintana at amoy ng langis na tila dumadaloy pa rin mula sa loob ng sako. Nagkaroon ng argumento sa pagitan ni na Ate Liza at Tuberosol tungkol sa pagtingga ng mga tupa sa gabi at kung sino ang nararamdaman na may masamang nangyayari. Ang bawat pagpapalitan ay tumagal ng mahahabang linya ng tanong at sagot. May mga saglit ng katahimikan at mga interrupting na hinto na nagpapatingkad sa tensyon. Ang mga dialog na ito ay malinaw at detalyado, may walo hanggang sampung palitan sa bawat eksena, kinukwento ng bawat karakter ang kani-kanilang katibayan at pagkakaalam. Unang senyales ng kakaiba. Habang tinitingnan ko ang C C T V, may isang frame kung saan may isang bagay na dumaan sa likod ng tindahan bandang alas dos ng madaling araw. Hindi ito simpleng anino, may pagkilos na parang may mga daliri na nagmamarka sa dingding. May video na papakita ng isang maliit na sako na para bang inihagis mula sa taas at dahan-dahang humuhulog papunta sa lupa at pagkatapos ay may kakaibang tunog na parang papel na pinaghimas ng naglalakad na paa. Pinakita ko ito kay Pulis Mateo at sinabi niya na magpapatulong sila sa barangay para mag-imbestiga. Pinatawag namin si Doctor Cruz, isang forense mula sa lungsod na nagbigay ng simpleng paliwanag tungkol sa bakas. Kung ito ay dugo o organiko na material, sabi niya habang nakitingin sa footage, makikita ang pagbabago sa kulay kapag ilalagay sa ilalim ng ilaw. Kailangan nating kumuha ng sample mula sa sako at ipadala sa lab para sa kompletong resultado. Ipinaliwanag niya sa three hundred na salita ang proseso ng pagkuha ng sample at chain of custody, kung paanong tatandaan ang mga susi,
Magsuot ng gloves, maglagay ng evidence bag at isulat ang oras. Sinabi niya rin na mahalaga na i-document ang eksena sa maraming anggulo at huwag patulugin ang mga ebidensya dahil madaling mawala ang trace materials. Habang nag-uusap kami, may parating na mga kapitbahay na nagdadala ng mga lumang larawan ng barangay na may mga marker kung saan nangyari ang mga kakaibang pangyayari dekada na ang nakalilipas. May mga unang interview na nagbigay ng personal na kwento. Nakapanayam ko si Lola Inday na nagkwento ng nakaraan ng lugar, si Mang Ramon na ang tindahan ang pinanggalingan ng sako, si Ate Lisa na nakakita ng hugi sa umaga, si Nilo na nag-aalala sa mga unggoy na hindi karaniwan, si Arturo na nagtatanggol sa isang tao na noon ay inakusahan. Ang mga interview ay hindi simpleng sagot. Bawat isa ay may sampung hanggang labing dalawang palitan ng tanong at sagot, may mga pause, may pag-ungol ng emosyonal na pag-iyak at maraming sensory detail. Sino ang nagiiwan ng mga sako? Tanong ko. Hindi ko makita kung sino, sagot ni Mang Ramon. Pero may amoy at may bakas, dagdag ni Ate Lisa. Parang dugo at balat, sabi si Nilo na may pagdinig ng pagkabahala sa boses. Nag-iingat kami, pahayag ni Kapitan Dado na may pilit na katahimikan. Sa bawat sagot, tinatanong ko muli, hinahayaang tumigil at inuulit ang eksena hanggang sa lumabas ang mga hindi inaasahang detalye. Dumaan ang mga araw at nagskala ang mga pangyayari. Natagpuan namin ang isang maliit na buto sa itaas ng bubong ng lumang bahay. May amoy ng lupa at may bakas ng apoy. Isa itong discovery shock na nagbukas ng takot sa buong barangay. Nagkaroon ng midnight stakeout kami kasama si Police Mateo, si Doctor Cruz at si Tubero Sol. May palitan ng mahahabang linya ng utos at pagtatanong habang nagmamasid kami sa dilim. Makita ninyo ba ang anino na yon? Sabi ni Police Mateo. Wala pa, tugon ni Doctor Cruz. Huwag nating hawakan ang kahit ano hanggang makuha namin ang siga. May panahong tumigil ang hangin at ang liwanag mula sa ilaw ng poste ay nagmistulang maputlang balat. Ito ang isa sa mga limang daan hanggang anim daan karakter na moment of tension. Pakiramdam namin ay may nakatingin sa amin mula sa puno at may maliliit na tunog na parang pag-iyak sa malayo. Ang mga palitan ng salita ay dinala ng takot. May mga putol-putol na hinto at paghinga na nagpatunog sa silid. Habang sumusulong kami sa investigasyon, may nadiskubre akong luma at dilatado na sako sa ilalim ng lupa ng isang lumang pantry. Ito ang nagdala sa amin sa isang mas malalim na kaalaman tungkol sa pangyayari. Ang sako ay may mga tira ng balat at mga hibla ng tela na mukhang punit. Dinala namin ito sa barangay hall at doon isinara ng pulis. Habang nagbubukas ang diskusyon, may lumabas na mas matinding detalye. May mga lumang kwento tungkol sa isang ritual na ginanap noong dekada na ginamit para itaboy ang isang sumpa.
May mga paratang sa pagitan ng magkakapitbahay na nagsasabing may mga pamilya na nagkikala ng kanilang kakaiba. Sa gitna ng usapan, nagkaroon ng paghaharap sa pagitan nina Bernadette at ng pamilya ng mga nawawala. Nagkaroon ng mahabang serye ng tanong at sagot sa harap ng komunidad. "Bakit ka umuwi?" tanong ng isang kapitbahay. "Dahil may dapat akong tapusin," sagot ni Bernadette na may katahimikan sa boses. "Ano ang tapusin mo?" pag-urong ng isa. May matagal na pag-amin na may ginawa noon, ngunit may iba na sumigaw na huwag siraan ang pangalan niya ng walang patunay. Ang tensyon ay tumagal ng mga sampung minuto ng malakas na palitan, may humahagulgol na paghinga sa pagitan ng mga salita at may mga pagputol ng pag-uusap na nagpapaatang. Noong panahon ng pag-akyat, sinubukan naming maglatag ng patibong. Nagplano kami ng isang confrontation na makukuha ng kamera at talaan ng pulis. Inayos namin ang mga detalye ng plano ng mahabang panahon. Ang plano ay kasangkot ang paglalagay ng isang bite na sako na may mabahong unti-unting inihagis sa paligid ng paupahan at paglalagay ng C C T V sa dalawang panig. Nag-usap kami ng detalyado. "Sino ang magbabantay sa gate?" tanong ko. "Ako," sagot ni Pulis Mateo. "Sino ang hawak ng extra camera?" tanong ni Doktor Cruz. "Ako," tugon ni Tuberosol. Bawat isa ay may responsibilidad. May pag-usap tungkol sa ilaw, sa oras, sa oras ng paglalagay ng bite at sa pagkuha ng backup na tao. Ang planong ito ay nagtagal ng mahigit isang pahina ng dialogo at paglalarawan, ipinatakita ang kahinahunan at pagod sa mga mukha ng mga kasangkot. Ipinakita rin dito ang mga pag-aalinlangan at ang mga personal na takot ng bawat isa. Nang oras ng operasyon, dumating ang gabi ng patibong. Ang hangin ay malamig at may naglilipanang mga kulog na parang nagbabantang umulan. May mga amoy ng basang lupa at mantika mula sa kusina ng karinderya. Nakapwesto kami at ang kamera ay umiikot ng mabagal. Sa bandang hating gabi, may narinig kami na pagdampi sa basahan. Isang maliit na anino ang lumusot sa bakod. Nagtalunan kami ng tahimik at naglabas ng ilaw. Nang tinitingnan namin ang footage sa live, may nakita kami na kakaiba. Isang babae na hubad ang mga paa at parang dahan-dahan naglalakad at may bakas sa kanyang katawan na tila nasunog na balat. Hindi kaagad namin siya nakilala. May exchange ng mahabang tanong at sagot sa radyo. "Nakikita niyo ba siya?" "Opo." "Sumunod ba siya sa bite?" "Opo, huminto siya ngayon." May pag-iyak at ang hangin ay tila tumahimik. Noon na tumama ang isang malakas na pangyayari. Ang babae ay tumingin direkta sa aming mga kamera at parang ngumiti.
Ito ang climax. Ang mukhang ngiti ay hindi magaan. Dali-dali kaming lumusong palabas pero siya nawala. Nakita kami ng bakas ng paa na nagmumukhang papunta sa syudad ngunit huminto sa isang lugar kung saan may maliit na hukay. Nang sinubukan naming sundan, may natagpuan kaming kakaibang artifact, maliit na kahon na may butas at may mga sinulid na parang naipit sa bahagi.
Loob, ang paglalarawan ng climax ay puno ng sensorial detail. Ang liwanag ng flashlight ay nagpaputi sa balat, ang amoy ng sunog ay nag-iting sa hangin, may tunog ng paghinga at pag-iyak sa malayo at mayroon pang tunog na parang nilamon ng lupa. Nang luminosity ng mga ilaw ay nag-iba, nagkaroon ng mga palpitasyon sa puso, may mga tanong na hindi masagot. Sa gitna ng kaguluhan, may nag-iyak at may nagtatanga sa pag-alis. Nakarating sa amin ang opisyal na desisyon na isuspende ang operasyon at hintayin ang mas maraming tauhan. May malalakas na palitan ng salita sa pagitan ng mga nanonood at ng pulis. Hindi siya dapat pinabayaan, sigaw ni Kapitan Dado. Kailangan natin ng forensic team mula sa syudad, sagot ni Doctor Cruz. May malawak na diskurso sa komunidad kung paano haharapin ang isang bagay na hindi maipaliwanag lamang sa teknikal na paraan. Pagkatapos ng gulat, dumating ang aftermath. May nagkaroon ng pisikal na pinsala sa lugar ng sako at may dalawang tauhan ang nagtamo ng malubhang trauma sa pananaw. Ang komunidad ay nagkawatakwak at may grupo na naghangad na itaboy ang mga sinasabing aswang. May iba naman na nagprototekta at tumatawag na huwag gumamit ng karahasan dahil baka mas lalo pa itong magdulot ng masamang pangyayari. Ang pulis lokal ay nagbigay ng pahayag na nagsasabing may inisyu na silang temporary restraining order para sa bela ng sinumang masasangkot. May mga kumalat na chismis tungkol sa bangkay na itinago sa ilalim ng sako. Habang nag-iimbestiga kami, may dalawang individual na sinabi na may nakita silang lumang resibo at larawan mula sa lumang simbahan na maaaring magturo sa kasaysayan ng pangyayari. Ang mga usapan ay nagpainit at may mga pagkakahati ng opinyon sa barangay. Ang takot ay kumalat at may pagkawasak ng tiwala. Sa ikauksang buwan pagkatapos ang insidente, nag-umpisa ang mga legal na proseso. Nag-file si Kapitan Dado ng formal na kaso at nakipag-ugnayan kami sa opisina ng isang public prosecutor mula sa lungsod. May dalawa o tatlong testigo ang bumikas sa harap ng pulisya at sa amin. Nabanggit ni Mang Ramon ang pangalan ni Arturo at nagbigay ng depormasyon si Aling Marites tungkol sa isang lumang ritual. Sa panahong ito ay may pagbabago sa buhay ng mga taong malapit sa insidente. Si Bernadette ay inilagay sa isang maliit na kwarto sa barangay hall sa ilalim ng proteksyon ng pulis at mga volunteer.
May mga pulis na nagpupulong kasama si Doctor Cruz upang suriin ang mga evidence. Sa isang buwan, may mga bagong C C T V na inilagay at may mga paglilinis sa bakuran upang alisin ang mga sako at mga bakas. Ang community ay nagtipon upang magturo ng mga pagtuturo tungkol sa pag-uulat ng mga kahina-hinalang gawain at pagrespeto sa proseso ng imbestigasyon. Nagkaroon ng pangalan ng mga bagong testigo, si Teresa na nagdala ng litrato, si June na kumuha ng audio at si Mang Ruel na nagbigay ng timeline ng mga kaganapan. Sa aspetong emosyonal, maraming kapitbahay ang nagpakita ng takot na bawal ipakita sa publiko at may ilan na lumipat na ng tirahan. Sa panahong ito, ako ay nag-upload ng unang bahagi ng dokumentaryo at marami komento ang dumating na iba-iba ang pananaw. Pagkalipas ng tatlong buwan, ang imbestigasyon ay naging mas komplikado. Nakarating sa amin ang pahayag ng forensics mula sa lungsod. May natagpuang organikong material sa ilang sako na ipinadala sa laboratorio. Hindi lahat ay kompleto, pero may mga makikilalang mga sugat at posibleng indikasyon ng pag-aanak ng fungal o bacterial degradation na nagpapahiwatig na ang materyales ay matagal nang nakakubli. May panibagong testigo na lumabas na nagbigay ng pangalan ng isang negosyante na may kinalaman sa paggalaw ng mga sako mula sa ibang barangay. Ang mga legal na hakbang ay sinundan ng isang formal na pagdinig at may mga taong sinampahan ng kaso. Ngunit, kabilang ang komplikasyon, may mga lumabas na lumang kasunduan sa pagitan ng ilang pamilya na nagtatakip sa mga insidente noon at may takot na may galit na babalik sa komunidad. Sa aspetong personal, ako ay nakaranas ng pag-atake sa reputasyon online. May mga bumabatikos sa akin na sinabing naghahanap lamang ako ng views. May iba naman na sumusuporta at nagpadala ng pera para sa aking travel expenses. Ang community ay dumaan sa hiwa-hiwalay na pagkilos at may mga fundraisers para sa pamilya ng mga biktima. Pagkalipas ng anim na buwan, may mas konkretong resultado. Ang pulisya ay nagtala ng sapat na ebidensya para maghain ng kaso laban sa mga pinaghihinalaang involved. May tatlong tao na kinasuhan at kasalukuyang nakatuntog sa korte. Si Bernadette ay pinalaya ngunit napailalim sa probation at isang monitoring program dahil kulang ang matibay na ebidensya sa kanya. Maraming nagrereklamo sa desisyon, ngunit may iba na nagsabi na ito ay hustisya sa malaking paraan dahil wala talagang sapat na pruweba laban sa kanya. Ang komunidad ay nag-ayos ng isang committee na pinangungunahan ni Kapitang Dado at ni Lola Inday upang maglatag ng community watch at maayos na pag-uulat ng mga insidente. Si Mang Ramon ay nakatanggap ng relief mula sa munisipyo
para sa pagkasira ng kanyang paupahan. Ako naman ay nagdala ng mga recorded testimonies sa isang lokal na human rights group at nagkaroon kami ng mga workshop tungkol sa stigma at pagtulong sa trauma. Ang buhay sa baryo ay hindi na ganun katahimik, ngunit may bagong pagkakaisa. May ilang nagbenta ng kanilang lupa at umalis, at may ilan naman na nanatili. Sa personal, nagbago ako. Natutunan kong ang katotohanan ay hindi laging simpleng kwentong maaaring ilagay sa isang video. Ang paghatol ng komunidad ay komplikado at mahirap. Sa pagtatapos ng kwento, ilang bagay ang malinaw. Hindi lahat ng lumitaw bilang aswang ay tunay na nagkasala. At hindi lahat ng may kakaibang bango o maliliit na sako ay may masamang nilalaman. Ang takot ay maaaring magdulot ng mga maling paratang, ngunit may mga bagay na dapat pa rin siyasatin ng buong puso at buong sistema. Kung napansin ninyo ang mga palatandaan, huwag mag-atubiling i-report. Sa huli, ang pinakamahalaga
Ay ang proteksyon ng buhay at ang paghahanap ng makatarungan. Kung ikaw ay nasa kinasasangkutan o may alam na detalye, maglagay ng comment at sabihin kung ikaw ay ako manggagawa, ako kapitbahay, o ako nagkaroon ng karanasan. Ibahagi ang dalawang pangungusap kung ano ang iyong naramdaman. Ang pagbabahagi ng community testimonies ay makakatulong sa iba na malaman ang mga senyales at makaiwas sa panganib. Kung gusto mong sundan pa ang pagtingin namin sa kaso at makatanggap ng mga update, mag-subscribe. Ang channel na ito ay hindi lamang para sa mga nakakatakot na kwento, kundi para sa pagsisiyasak at pag-unawa. Sa susunod na episode, ipapakita namin ang ilan sa mga footages na hindi ko pa in-upload dito sa unang bahagi, kabilang na ang audio na may kakaibang humuni at ang ilang C C T V frames na inilipat sa forensic lab. Maraming salamat sa pagpanood at sa mga nagbigay ng kanilang tiwala. Kung ikaw ay may ebidensya, ipadala ito ng maingat sa email na nakalagay sa description ng video. Kami ay magtatanggol sa pagkakakilanlan ng sinumang nagbibigay ng impormasyon. Natapos ng kwento sa isang imahe na hindi ko malilimutan. Tuwing dumarating ako sa tabing alsada ng baryo, may isang bahagyang amoy ng mantika at amoy ng lupa na nagpapaalala sa akin ng gabi na iyon. Ngayon, kapag dumaraanan ko ang mga lumang paupahan, huminga ako ng malalim at iniisip ko ang mga buhay na naapektuhan. Kung ikaw ay may karanasan, sabihin sa comment. Kung gusto mong makatulong, mag-subscribe at maging bahagi ng komunidad na nag-uulat ng may pag-iingat. At tandaan mo, minsan ang pinakamakapangyarihang amoy ay hindi upang takutin ka, kundi upang ipaalala sa iyo na may dapat kang tingnan.